Tayo. Yun guys, uh, good morning. Uh, welcome to my YouTube channel. Uh, ngayon pala magluluto tayo ng ano, uh, bulastog. So, yung bulastog guys is tawag yun sa salita namin sa Rinconada sa Bicol, sa Nabua. So, ito yung kanyang karne. Yan. Uh, ito ay, uh, ang part nito ay nasa batok ng baboy. So, tingnan niyo niya, tingnan niyo siya. Yan. Mas makapal yung kanyang ano, uh, taba. Uh, halos mas maraming taba kaysa sa laman. So, ang purpose niyan, para pag kinain siya mamaya, uh, hindi siya yung matigas. So, papakita ko lang sa inyo kung ano yung part ng baboy. So, ayan. Batok to batok. Guys, ito. Hugasan na natin yung karne. Hugasan natin ng maayos para hindi malansa. So, ayan. Ayan. Pwede na yan guys kasi pakuluan pa naman natin yan. So ayan na guys, uh, nandito na siya sa lagayan. So ang tubig niya sakto lang. Yung uh, malubog lang yung kanyang ano, karne. So ayan. So mamaya babalikan naman natin siya. Uh, palambutin lang natin siya. So maglalagay lang tayo dito ng ano. So optional lang to kung gusto niyo. Uh, naglagay lang ako ng isang pirasong bawang. Tapos itong buong ano, paminta. So pampaano lang siya sa lasa para medyo kumapit ng konti, matanggal yung mga lansa. At syempre, lagay tayo ng asin. So ayan. So depende sa inyo, panlasa nyo kung gusto nyo medyo maalat. Depende sa iyo ilalagay nyo ang asin. So ayan. Ito natin siya. So papalakasin muna natin yung apoy. So kapag uh, kumulo na siya, saka natin papahinaan. Ayan. So antayin na natin siya kumulo. So ayan guys, babalik rin natin.
So, yung pagluto nito guys, hindi masyadong ano, um, sobrang lambot kasi piprito pa natin yan. So, ayan. So, konting minuto lang, mga siguro five minutes, pwede na yan. So, ayan. Tingnan natin kung lambot na. So, medyo matigas pa siya guys. Pero okay lang yan kasi piprito pa natin yan. So, may parteng matigas, may parteng malambot. So, ayan. So, ayan na siya guys. Uh, malambot na siya. Ang gagawin natin ay, ayan. Sakto lang yan guys. Medyo matigas ng konti pero hindi siya malambot. Hindi siya mal-, hindi siya matigas na hindi rin sobrang lambot. So, tanggalin natin siya. Ililipat na natin siya. Ayan. Ayan. Tanggalin muna natin yung kanyang uh, ano, init. So, ano yung kanyang itsura guys. So, mamaya iiwain natin siya pagka hindi na siya mainit. So, mamaya ulitin natin para maghiwa na natin siya. So, yun guys. Ito na yung ating ano, uh, hiwain natin siya para lalagyan na natin mamaya ng mga ingredients natin. So, ayan. Sakto lang kanyang ano, ang lambot. Guys. Ayan siya. So, ganyan kalaki guys, pwede na yan. Yan. So, ayan na siya guys lahat. Ayan ang ating uh, gagawin. So, ihanda lang natin itong lagayan. Natin dito.
So, depende sa inyo kung gaano kalaki. So, mga ganyan. So, kung nalalakihan kayo sa ganito, so pwede nyo hatiin. Pero akin okay na. Ayan. So ngayon guys, uh, gagamit tayo dito ng ano, uh, Tasty Boy. So binuksan ko na siya. Pero hindi, hindi pure na Tasty Boy ang ihalo natin dito. Halo natin siya ng konting harina dahil sa masyado itong maalat. Kung hindi man siya maalat, uh, masyado siyang over ano, uh, over crispy talaga. So dati ang ginagawa ko nito, uh, harina lang tapos uh, magic sarap. So ngayon gagamit tayo ng Tasty Boy. Ito nga pala yung harina ihalo natin. Kasi ano to ha, homemade siya, hindi siya yung ano, pag kinain mo talagang ano siya. So haluin lang natin sila para mag maghalo talaga ng gusto. Para hindi masyadong ano, maalat. So yun, pwede na yun. Ah. Tapos maglalagay naman tayo dito ng uh, crack lang na ano, na paminta. So kung may pulbos kayo, so depende sa gusto nyo. So ako guys, uh, ito talagang ginagamit ko lagi, crack. So dito. Depende sa inyo kung gaano karami. Mas gusto nyo maraming garlic. So ako isa lang yung nilagay ko, and then lalagay tayo ng isang itlog. Yan. Depende sa inyo kung ilan gusto nyo itlog, dalawa o isa. So ako guys, isa lang. So ayan lang. Siyempre naghugas tayo ng kamay para yun ang ano natin. So yan. Ayan. Mekos-mekos lang. Meron na ako nitong tinuruan kung paano lutuin si Christopher Macasling, uh, shout out sa iyo dyan sa Teleperformance Rockwell. So nagluto siya nito. So sabi niya, uh, hindi pa daw naluluto. Uh, nauubos na dahil naamoy pa lang nila, sobrang sarap na. And then, uh, yun nga, bagong luto. So pinapapak na. So masarap talaga ito papakin. Ulam, pulutan, so kahit saan pwede siya. Ayan. Ubus na natin yung harina. So gamitin natin ng tinidor dahil masyado nang maano sa kamay. Para hindi mapunta sa kamay ko yung harina. Ayan. Ganun lang siya guys.
Um, kung pwede nyo, gusto nyo lagyan guys ng patis, nasa inyo yan kung gusto nyo lagyan. So ako hindi na kasi lalo siya mag-aalat. So yung iba nalagyan ng patis, pampalasa din yung patis. So masarap din yung ilagay. So ako hindi na gumamit nito kasi ginagamit ko lang guys yung ano patis kapag uh, hindi ako gumamit ng ano ng crispy fry. So yun ang ginagamit ko. So dahil hindi tayo gumamit ng hari, uh, gumamit dahil gumamit tayo ng tasty ano, so ano harina. So medyo maalat na yun, so hindi na ako nalagay ng patis. So kung talagang ano lang yung ordinary lang na luto, so yun, at ang hinahalo ko lang is patis, magic sarap, ordinary na harina, tapos uh, paminta, saka itlog. So yun lang. Pero ngayon dahil uh, gumamit tayo ng Tasty Boy, so hindi na ako naglagay ng harina para hindi na siya, anong ano, ng patis para hindi na siya ano, maalat. So ganun lang siya guys, ganun lang yung kasimple yung uh, gagawin nating menu. So pag ganyan na siya, mamaya ipiprito na natin yan. So ganun lang. So ayan na guys, uh, magpainit na tayo ng ano, ng ating uh, mantika. So use oil lang yung ginamit natin. So, maayos pa naman yan. So ito na yung itsura ng ating uh, lulutuin. Ayan guys. Huwag kayong matakot na magtalsik yan kasi hindi na may harina na yan. Yan ang maganda sa may harina. Ayan. So yung apoy guys, uh, tansyahin nyo lang. Ayan. So kahit malakas yung apoy niya guys, hindi yan masusunog kasi may harina. At uh, kahit man na maano siya, so sure na yan na malambot, hindi siya matigas. Kasi nga napalambot na natin. So, okay. Dalawang lutuan lang natin ito gagawin. Kasi, ayan siya. Alright, magsakto siya nga eh. Dalawang lutuan lang. Ayan, pwede na yan.
So, ayan na siya guys. Unti-unti na siyang na, na, nag-brown. So, ma makikita nyo naman kung malapit na maluto kasi hindi na siya masyadong na ano yung kanyang ano, yung kanyang mantika. Mas maganda kung nakalubog kasi kahit uh, ganun-ganunin nyo lang yan. So, mag, ang iba dyan nag-ano na siya, bumabaliktad na kusa kasi nakalubog siya sa mantika. So, pwede nyo rin siya ikutin. Ayan. So, ayan. Ayan. Ayan lang guys. So, amoy siya, amoy na siya masarap. Amoy na siya na tasty. Roasted na iba yung amoy niya, masarap. Guys. Ayan. So, depende sa inyo guys kung ano yung gusto niyo yung kulay. Kung gusto niyo ng toasted. Kung gusto niyo ganito lang ang kulay. So, ayan. Hindi siya guys malambot kasi yun nga, may halong taba yung kanyang karne. Ang kanyang karne is uh, taba, laman, naghahalong laman at uh, taba. Toasted pa natin ng konti. Ayan guys, uh, malapit na siya maluto. Ayan. Ayan kanyang itsura guys. Ayan. Pwede natin siyang hanguin guys. Ayan. Ayan, ganyan ang itsura niya. Hindi siya guys magtatalsik-talsik kasi nga meron siyang harina. So yun ang kagandahan dito guys, pag nagluto kayo, hindi kayo matatakot magluto kasi ano siya, kahit mataba, so isipin natin na magkakaroon ng mga pagtalsik ng mantika. So wala yan guys. Ayan, so hanguin na natin ito guys. Ayan. Ayan. Ayan.
Sunod natin yung ating second batch. So, kahit ganyan siya guys, karami, ilagay mo sa kawali. Ayan. Uh, okay lang yan. Ayan, ganun mo lang siya. Ayan. Kalat mo lang. Para di siya magdikit-dikit. Ayan. Ulit. Ayan. Di ba guys, wala siyang talsik guys. Hindi siya, ano, hindi kayo matatakot magluto nito. So ayan. Kita nyo naman, uh, kumukulo yung mantika. Tapos, ayan. Walang pagtalsik-talsik na yan guys. Ayan. Ayan. So nalagay na natin lahat. So antayin na lang natin maluluto. So papakita ko sa inyo guys yung ano. So ito yung ating ginawa. So ayan. Napaka-juicy niyan guys. Ayan. So napaka-juicy. May, medyo mainit siya. Pero kita niyo naman ang lambot. So pero mainit nga lang talaga. Ayan. Ayan guys. Ah. Ayan. Ayan siya. Tignan natin. So ito na siya guys. Ayan. So yun guys, gagawa na tayo ng sausawan. Sibuyas. So medyo maingay sa labas, gawa ng ano, may nagbabasketball.
Sili. So, ito patis. Konting patis lang. Tapos suka. And then konting toyo. Ayan. And then, ito. Ayun, ganun lang siya guys. So ito. Kung gusto nyo naman tumas, so yung maanghang, so pwede rin siya dito. So pero ito ang ating uh, gagawin. So ayan siya guys. Napaka-juicy niya. Lambot lang. Ayan lang guys.